Hi mga mi! A day in my life! On the way nga pala kami nito sa O B namin para magpatingin ng O G T T sa sugar. At maraming salamat sa aking tita at nanay dahil meron na akong number. Kinuhaan na nila ako ng number. Kundi ang layo-layo ko na. Ayan, unang turok, hindi naman masakit. Parang kagat lang ng langgam. Mas masakit pa rin yung turok niya sa akin. De, charot lang. At ayan ang aking magandang lula, diba? Nagpaturok din yan. Nagpakuha ng dugo. At nung time na yan, masusuka na si Buntis kaya pinahiram ako ng sunflower.
At
Kasi nga naman kapag sumuka ko, uulit na naman ako sa umpisa, day.
oil.
Ang pogi talaga ng aking asawa, hays. Ayan, sabi ko nga sa kanya, videohan niya ako eh, kasi magbo-voice record na ako dito sa TikTok, o diba? Tamang singot lang ng sunflower oil. Pangatlong turo ko na nga pala yan at babalik kami mamayang four P M para sa resulta. Pero siya na lang pababalikin ko kasi sobrang antok na ako. Yun lang, bye-bye!